Dahil dyan, isa sa inyo yung mapopromote bilang Vice President of this company.
Ako na una nag-approach sa kanya, so ako ang mag-a-assist sa kanya. Pwede ba?
Teka lang. Bakit? Alam mo naman, di ba? Na magaling din ako makipag-usap sa kliyente. Ilipot mo sa akin yung kinita ni Virgo.
Sige, ako na bahala dito.
Sige, dadagdagan ko yan pag ako nino-promote, okay?
Ma'am, yung sales niyo po lumipat sa pangalan ni Sir Charles na dapat po ay sa inyo.
Um, sir? So, what's the good news?
Uh, the good news is, mataas yung sales ng company. And parehas kayo na nakuha ang pinakamataas na sales ngayong taon.
Sabi ko naman sa'yo, sir, eh, magandang idea na mag-asawa kami na tatrabaho dito sa company.
And meron pa akong good news sa inyong dalawa. Dahil dyan, isa sa inyo yung mapopromote bilang Vice President of this company.
Ay, naku, sir. For sure, ako yung mapopromote kasi talaga namang tinulungan ko rin yung asawa ko para magkaroon ng maraming sales dito sa <clears throat> business mo.
Teka lang ha. Sir, tingin ko, mas deserve ko ma-promote kaysa sa asawa ko. Siyempre, di ba? Ikaw na mismo nagsabi, na dalawa kami pinakamataas. Pero I think, mas marami pa akong kliyente na pwede may deal.
Um, ito nga yung matagal ko na pinag-iisipan. At ayoko naman maka-apekto to sa relasyon nyo.
Sir, kami mag-asawa, professional kami. Pagdating sa trabaho, trabaho lang. Wala sa amin ang relasyon. Di ba, Virgo?
Oo naman, Charles. Huwag kang mag-alala, sir.
At solid.
Kung sino man sa amin yung mapromote, ang mahalaga eh, makatulong kami sa company.
So, kung sino ang makakakuha ng pinakamataas na sales this month, ay siya yung makakakuha ng bagong posisyon dito sa company.
Thank you, sir. So, if you'll excuse us, mag-umpisa na kami magtrabaho.
Thank you. And congratulations again.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Um, love, alam mo, diba? Ako nagpasok sa'yo dito sa company. Kaya kung sino man sa ating dalawa yung ma-promote, I want you to respect that, okay?
Oo naman, love. Ano ka ba? Alam ko naman yun. Pero I think na dapat ako yung ma-promote dito. Kasi ako yung lalaki. Alam mo naman yun, di ba?
Ngayon na naman tayo sa ego na yan dahil ikaw yung lalaki. Alam mo, matagal na akong nagtatrabaho sa company na to, di ba? Ako nga nagpasok sa'yo eh. Tapos gusto mo ikaw yung ma-promote?
Teka lang. Eh, parang nagagalit ka. Di ba narinig mo naman si Sir? Isa sa atin.
Ay, for sure, ako yun.
Ah, excuse me? Huwag na kayo magtalo, alam nyo? Kung sino man yung ma-promote sa inyong dalawa, dapat intindihin nyo yung isa't isa at maging proud kayo. Kasi kayo lang din naman yung makikinabang eh, kasi mag-asawa kayong dalawa.
Kaya nga tanggapin mo na mapopromote ako.
Pero tanggapin mo rin na pwede ako yung ma-promote. Kasi si Sir na mismo ang nagsabi, di ba? Ako lang ba talaga may ego dito? Excuse me.
Hi, ma'am. Good morning.
Good morning.
Um, are you willing to take an uh, property po, a condo, lot, house and lot?
Ah, yeah. Gusto ko lang mag-inquire muna about sa mga condo na binibenta niyo.
Ah, excuse me lang, ma'am. I think sa akin ka na makipag-usap. Kasi alam mo, meron ako yung offer sa'yo.
Teka nga lang.
Mababa.
Ako na una nag-approach sa kanya, so ako ang mag-a-assist sa kanya. Pwede ba?
Teka lang. Bakit? Alam mo naman, di ba? Na magaling din ako makipag-usap sa kliyente. Kaya nga naging magka-level na tayo eh.
Kahit na. Sa akin siya lumapit, ako una nag-approach. Bakit aagawin mo? Alam mo, kaya ka lang naman talaga pumantay sa level ko kasi sinusulot mo yung mga kliyente ko.
Teka lang, hindi ko ba sinusulot? Ikaw ang turo sa akin kung paano maging magaling eh.
Eh bakit ako susulutin mo? Ako nagturo sa'yo, respeto mo yun.
Ayun na nga eh. Ano kinagagalit mo sa harap ng kliyente?
Ayan yung problema sa'yo eh. Ayaw mo magpatalo. Kahit babae ako, kailangan mas magaling ka sa akin.
Ako ba? Eh ba, bakit?
Ganito, ganyan.
Pwede naman ikaw maging masaya.
Yan ang problema sa'yo. Ayaw mo na matalo kita.
Ah,
Ayaw mo talagang matalo eh.
Bakit? Bakit?
oh, oh my gosh.
Teka,
Excuse, excuse me po ah. Mawalang galang na po. Pasensya na. Pero, I'm so sorry. I'll be honest. Nawalan ako ng gana.
Ah, ma'am? Ma'am, ako na lang po mag-assist sa'yo. Halika, halika. Dito ka muna. Marap ka sa akin. Dali. Dito, ako na po mag-assist sa ha.
Ay, kasalanan mo to eh. Kung hindi mo ako inaway-away, hindi mo sinulot yung kliyente, eh di sana may benta ako ngayon.
hindi ko naman sinusulot eh. Kinausap ko lang na maayos kung may problema.
Ikaw may problema, nakikisali ka sa usapan eh.
Ang laki ng problema mo, mag-asawa tayo, tapos nagagalit ka sa akin?
Ewan ko sa'yo.
Bihira naman. Ay, ma'am, sorry po ah. Ah, medyo hindi lang kami nagkaintindihan nung katrabaho ko. I think, i-proceed na natin yung para sa kukunin mong unit.
Pasensya na talaga. Kasi siguro naman mas nakita ko at na-witness ko na hindi kayo professional. Kaya dito na lang ako sa kabila. Okay?
Ah, sure, ma'am. Ako na lang po yung ma'am. Ah, ma'am, I'm very sorry for the inconvenience. But pasensya niyo na po yung gulo nangyari kanina, ha? Don't worry. I will promise I will take care of you. Ako na po mag-asikaso sa inyo. Lipat po muna kayo dito saglit, ma'am, para makita niyo po yung, uh, yung condo po na binibenta po namin. So, eto ma'am, ito po yung aesthetic design ng condominium po na binibenta namin. So, nasa sa inyo po, ma'am, kung ano po yung design na gusto ninyo.
Um, sa totoo lang, nagustuhan ko tong design na to.
Hmm, vintage!
<laughs>
Ikaw, ma'am, mahilig ka pala sa vintage design. Actually, ma'am, napaka-mura lang po yan ngayon kasi nakasale po kami.
Talaga ba?
Mm-mm.
O siya, sige. Kukuha na lang ako ng tatlo.
Ah, ma'am, sure po ba kayo? Tatlong condo po yung kukunin ninyo?
Oo naman.
Oh my gosh, you're so rich, mama. Ah, ma'am, by the way, I would like to introduce myself by uh, mentioning my name. I am Marimar. At your service, ma'am.
I'm Eden.
Yes. Ah, ma'am, mag-set na lang po tayo ng day of viewing. And, oo nga pala, ma'am, static design yung napili niyo na, ano, mama, na condo, mama. I like it.
<laughs> Thank you. Ah, siya nga pala, I need to contact my husband first para sa approval and then pwedeng kaming dalawa pumunta doon for the viewing.
Ah, sige. Pwede rin po ba ako mag-contact ng asawa mo, ma'am?
Ay!
Makipag-contact din ako?
Pasensya na ha, hindi nag-e-entertain yung asawa ko ng ibang tao eh.
Sige. So, balik na lang po kayo dito, mama, pagtapos na po kayo mag-contact.
Okay, sure. Thank you so much.
Ah, ma'am, congratulations.
Ay, hindi pa naman ako bumili.
<laughs> I'm advanced.
Okay, thank you so much.
May I go out?
Jit, na-receive mo yung five K?
Oo, boss.
Alam mo na, ilipat mo sa akin yung kinita ni Virgo.
Sige, ako na bahala dito.
Sige, dadagdagan ko yan pag ako yung promote, okay?
Kayang-kaya to, basic lang to.
Very good.
Sige na.
Miss Virgo? Miss?
Yes?
Ah, ma'am, yung sales niyo po lumipat sa pangalan ni Sir Charles na dapat po ay sa inyo.
Yeah, exactly. Sales ko nga eh.
Ma'am,
Si, paano nangyari? Ano si?
Thank you, ah. Ano naman, ha? Ganyan ka ba kadesperado na matalo ako? Ha? Pati yung mga benta ko, kinukuha mo? O baka naman talagang yun ang ginagawa mo kaya naging pantay yung sales natin?
Teka nga, teka nga. Sigurado ka sa sinasabi mo? Eh, ikaw nga ito nang dadaya eh. Di ba?
Ako? Paano? Sige, paano kita dinaya? Lahat ng customer ko, lahat ng client ko napunta sa sales mo. Paano nangyari yun?
Kasi magaling ako.
Ako nag-deal sa kanila!
Sir, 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 sir.
Hindi, magaling lang talaga ako. Hindi mo matanggap na magaling ako.
Hindi ka magaling nagdadaya ka!
Hindi, hindi totoo yan.
Oh.
Ano nangyayari dito?
Eh, eh, sir, ganito po kasi yun eh. Kasi first of all, sir, nagtalo po yung dalawang mag-asawa dito sa loob ng company natin. Habang may client po. At lalong-lalo na po, mas lumala po kasi dinaya po nila yung system. Lalong-lalo na po si, si Charles po, dinaya po yung system
Oh, teka lang.
Oh, totoo naman, di ba?
para makapanglamang.
Totoo ka pa?
Alam nyo, ang laki ng tiwala ko sa inyong dalawa eh. Kaya kayo yung gusto kong ma-promote. Kasi nung nag-start tayo ng company ko, kasama ko na kayo. Tapos, kaya lumaki ito dahil nagtutulungan kayo. Tapos ngayon, dahil sa promotion, magkakaganyan kayo. Alam nyo, mas mabuti pa siguro wala na lang mapopromote sa inyo eh.
Sir,
Teka lang, sir.
I worked hard for this promotion.
Ganun din ako, sir.
A- ako din, sir.
Alam ko naman yun eh. Pero kung yung promotion na yan, ang magiging dahilan para maging ganyan kayo, huwag na lang. Mas mabuti pa siguro, promote na lang si Marimar. Para siya mag-handle sa inyo. Hanggat di nyo naayos yung problema na yan. At isa pang beses na maulit to. Masakit man sa akin pero tatanggalin ko kayong dalawa. Kaya ayusin nyo yan.
Ah, love. Sorry ah. Naging mataas yung ego ko. Alam mo, walang talaga may deserve nun eh. Dapat sa'yo talaga mapunta yung promotion na yun.
Hindi, love. Alam mo, tama ka naman eh. Ikaw yung lalaki sa, sa atin dalawa, kaya dapat ikaw talaga yung mapopromote.
Hey, love, alam mo kasi, hindi dahil sa'yo, alam mo yun, hindi ko naman matutunan yung mga ganito eh. Kaya dapat ikaw talaga yung ma-promote.
Love, ang pangit naman, di ba? Kung ako yung mas mataas yung posisyon, eh ikaw yung lalaki. So, dapat ikaw talaga yung ma-promote.
Hindi, love. Okay, okay lang sa akin kasi,
Hindi nga.
hindi, love, dapat ikaw yung, ikaw, ikaw talaga yun eh. Kasi,
At tinan mo, ayaw mo na naman magpatalo. Sinabi ko na nga, ikaw yung dapat ma-promote.
Hindi lang.
Ah, sandali lang! Ano ba? Mag-aaway na naman kayo? Kakatapos na ng gulo? Mag-aaway ulit kayo? Ano ba naman kayo?
Sorry. Sorry, Marimar.
Hindi. Sorry. Sorry talaga.
Ah, congratulations ha.
Ay, oo nga pala. Marimar.
Huwag mo isipin na nainis kami.
Congratulations!
We're happy for you.
Congratulations! Ah, thank you!
Alam mo, dapat nagtutulungan tayo sa trabaho.
Kaya nga alam dapat talaga ikaw yung ma-promote doon.
Sige na, oo na. <laughs> Baka mag-away pa tayo eh.
Kaya nga eh.
Praise! At ngayon, isa na naman kwento ang ating natutunan. Naway! Ang kwentong ito ay nagbigay aral para sa inyo ngayong araw na to. Naway! Ang storyang ito ay nagbigay ng aral at inspirasyon sa maraming Pilipino, lalong-lalo na sa mga tagasugid naming manonood. Alam niyo ba kung anong aral ang nakuha sa kwentong ito? Siyempre, hindi niyo alam! Kasi hindi niyo naman tinapos ang video! <laughs> Pero ang masasabi ko lang, na ang aral na napulot sa atin ng kwentong ito ay dapat sa ating mga magkarelasyon, dapat isa sa atin ang marunong magpakumbaba. Huwag natin hayaan na isa sa atin ay parehong mataas ang ego. Alam niyo ba kung ano ang ego?
Trivia.
Ito po ang brand. Brand po ang ego. <laughs> Helmet.
Ibo yun!
Ego ba? Ego pala! Nais ko lang po magpasalamat sa mga taga-sugid naming mga manonood. Naway! Ipagpatuloy po ninyo ang pagsuporta at pagsubaybay sa amin. Ngayon, ang nais po namin mangyari ay i-comment po ninyo kung anong aral ang inyong natutunan at kung saan ang location ninyo nang sa ganon ay matuntun namin kayo. Naway. <laughs>